At natapos na nga natin malibot ang Edo Wonderland. Ayaw pa talaga sana namin umalis. Kaya lang, magsasarado na daw sila. Dahil magagabi na rin naman, nagkayayaan na kami mag-dinner bago kami maghiwa-hiwalay. Nandito kami ngayon sa Utsunomiya. Sikat daw sa lugar na to ang gyoza. Dahil nandito na lang din, yun na ang naisipan naming i-dinner. At dito na nga kami naghiwa-hiwalay. Nag-uwian na sila at kami naman ay nagpaiwan. Bago kami pumunta sa tutuluyan namin, dumaan kami ng convenience store para may pagkain kapag nagutom kami. Sigurado kasi sarado na yung mga stores doon. At nandito na nga kami sa Romantic Village, isang roadside station na matatagpuan dito sa Utsunomiya. Pagdating namin, chinek agad namin yung pinakamahalaga, ang restroom. Ayos, malinis. At ito na nga, sinimulan na ni Mark i-set up yung tutulugan namin. Dahil ngayong gabi, dito kami sa loob ng kotse matutulog. Pangalawang beses pa lang namin to gagawin. Sa totoo lang, si Mark talaga ang gustong-gustong gawin ang mga ganito. Kaya sabi ko nga sa kanya, siguraduhin niyang magiging maayos ang tulog ko ngayon compare last time nung trip namin sa Mount Fuji. Kung hindi, matutuktukan ko na talaga siya. Paano? Tutulog na kami. At sa next video, ipapakita namin kung bakit ito ang napili naming tuluyang roadside station.